Yeah, yeah. Tinanong kung anong gusto, sagot ko'y basta.
Kung ano,
Yung tama ay punto, kahit lumabas pa malamang ay sundo ko na ata paikot-ikot lang sa mundo.
sundo,
Tinapakan ko daan ng pantay, sakin ay dumantay. Yung amat kapantay, ng taas ko lang'ya.
langya,
Patapos na ako sa initan, bakit may banta? Sa gabi ay hinahanap ang sagot ko basta.
what,
Kapkapan mo pa ako na magdamag, di ako nakauwi kasi balagbag.
oh shit, magdamag, balagbag, ako yon,
Palakpakan mo na lang kasi si Bags, matatalo ka lang kapag di ka pantay. Dito ka sa streets ko, hinahanap ako, dami nila missed called.
uh-huh,
Sa G-Town malamang pag uwi ko, di ako magpapainit, malamig to. Wag mo nang dayain kasi baka lang mabisto.
Pinag-uusapan na pala ako sa amin. Shit.
Kita nga daw kami dalawa, basta kabae mo lang buti ubos na.
Dalawa, ubos na,
Kung sa bagay di ako natusta, sa mga paapoy malaki upos na.
tusta,
Yeah, maginoong pilyo sa magkabilang dulo, wag niyo muna siguro akong ituro.
ubos na, wag na,
Pakibaon utak sa magkabilang guro, pag-aralan niyo muna na makatulog.
sleep na,
Kita nga daw kami dalawa, basta kabae mo lang buti ubos na.
dalawa, ubos na,
Kung sa bagay di ako natusta, sa mga paapoy malaki upos na.
tusta,
Yeah, maginoong pilyo sa magkabilang dulo, wag niyo muna siguro akong ituro.
ubos na, wag na,
Pakibaon utak sa magkabilang guro, pag-aralan niyo muna na makatulog.
sleep na.
Sabi sakin nung isa ay tuss na, parang bago sa tenga ko inabutan. Di ako sanay na merong kaabutan, tamo pahiya lahat ng mga inutusan. Matalino ang galaw kung saan man makarating, wala akong sagot kahit ano pang tanungin. Na blanko sa corner, mga puro lang boka, hantayin ko sa korte dun sa Q C. Dito ka sa streets ko, hinahanap ako, dami nila missed called. Sa G-Town malamang pag uwi ko, di ako magpapainit, malamig to. Wag mo nang dayain kasi baka lang mabisto.